Jen, <clears throat> kahit na ikaw pa ang pinakamabilis na magbasa at mag-analisa ng mga figures.
Opo. 6:47 mo na nyo na-receive.
Hindi, 6:27.
6:27, opo.
Mahigit na 200 pahina yung report na yon.
33 minutes.
33 minutes.
Okay. Ngayon, ang napansin ko dun sa huli, wala naman akong pagkakataong mag-object.
Opo.
Wala ako dun eh. Ang dapat na nag-object yung nandun at nakita na nila yun. Kasi nakita ko dun, merong 13 pahina. Doon mismo sa aspeto ng special provision. Dito nagkakaroon ng problema talaga eh. Pagka sisingitan na nila yung special provision. 13 pahina yon, Kuya Benny. Tingnan mo lahat.
Opo.
Pagsama-samahin mo yung blanco doon sa 13 pahina, 28 blanks. O, ngayon, ang tanong natin, bakit na-ratify may blanco?
Ah, okay. Oo.
Ba't walang nag-object?
Oho.
At saka yung kopya ko, kasi pinadala sa akin by email, may pirma. Bibilangin ko per page, nagbabari eh. Merong 13, merong 13 tao ang pumirma, meron namang 11, merong 12. Naglalaro lang doon.
Opo.
11, 12, 13, 11, 12, 13, 12, 11, basta ganun. Sa makatwid, higit sa 10 ang pumirma.
Ilan po bang representante ng bawat House at Senado?
Ang alam ko, 12 sa Senado, 12 kaya, maring higit pa. Siguro 15, kung minimum of 12, maximum 15. Ngayon, ang kukunin lang naman eh, yung, ano, eh, yung majority eh.
Yan po yung tinatawag, para ho sa kaalaman ng ating manonood, yan po yung tinatawag na BICAM, na meron pong representative galing sa Congress at meron ding galing sa Senate, at sila po yung magbubuo niyang BICAM.
Oo.